Mga par, for today's video, gawa tayo ng atay, yung binibenta sa kanto, yung tigtitres. Sobrang solid na ito at sobrang dali lang. Gawin na natin yung mga par. Let's go! Eh mga par, meron pala akong biniling atay, 50 pesos, ganyan karami. Timplahan ko lang siya ng kalamansi, toyo, paminta. Yan, tapos halu-haluin ko lang siya mga par. Pag okay na, set aside ko lang yan. Tapos gawa tayo ng pang-coat natin, yan. Breading, cornstarch, paminta, asin, tsaka, ayan, optional lang yung oregano na yan kasi meron lang ako eh. Kaya nilagyan ko lang siya. Yan, tapos halu-haluin ko lang yan mga par. Yan, pag okay na yan, yan, maglalagay lang tayo ng konti dyan kasi gagawin nating, ano eh, yung talagang tinitinda, yung pang-dip. Ayan, water mixture. Yan, tubig lang yan ha, hindi yan na Sprite. Yan, tapos halu-haluin ko lang yan. Yan. Nasa sayo kung anong gustong lapot ang gusto mo, o malabnaw. Yan, nasa sayo na yan. Pag okay na yan mga par, ayan, nagpainit na tayo ng mantika. Yan, tapos iko-coat na natin yung atay na binili natin. Yan, ganyan lang mga par. Yan, tapos ididip na natin yan.
Ayusin mo nga yung damit mo.
Yan, habang dinidip natin, gawa tayo ng sausawan natin. Simpleng suka lang mga par. Yan, meron pala ako yung binuro na suka. Yan, timplahan ko lang siya ng paminta tsaka konting asukal lang. Yan, pag goods na yan, okay na yung atay natin, hanguin na natin yan. Tapos drop natin yung second batch. Yan, ganyang itsura lang mga par, okay na yan. Huwag niyong susunugin. Yan oh, okay na okay na yan mga par. Yan, tapos hanguin na natin. Yan, tapos pag okay na mga par, ayun na yung finished product niya, no. Kita nyo naman talagang inayos ko pa yung pagkaka-plate ko dyan. Tapos syempre yung pampinali natin yan. Titikman na natin yung mga par. Yun oh, unang kagat. Yun oh. Talagang napapailing na lang eh. Mga par, gawa na rin kayo niyan. Sobrang solid niyan. Murang-mura lang. Yun oh, second bite.
Ayaw nyo na mag-ulam nung isang ano. Gusto nyo tosino, puro tosino.
Yun oh, sobrang solid yan mga par. Pwedeng pampulutan, pwede din pang ulam yan. Mga par, huwag nyo palang kalimutan. Papalo, like, and share naman. God bless sa inyo at ingat kayo palagi. Peace!
Kay Alima.